Hi guys! Welcome to my YouTube. Oh, may vlog pala. So guys, nandito pala ako sa MOA. Sabi nila, ito daw yung pinakamagandang view guys. So, ayan naman, niyayaya ako ni sis kasi wala akong alam siya, lahat na lang may alam. So, nag-umakyat kami dito. Ano tong pinaka-last na floor dito?
Fifth floor ata.
8th floor.
Mm.
So, bagong gawa ba to dito?
Sky, MOA Sky.
Ah, sige. So, ayan. So, maganda pala dito pasyalan. Kasi ang ganda dito. Ayan, maganda po yung hangin. So, pag Martes kasi, konti lang talaga ang tao dito. Di ba Lunes ngayon?
Mm. Kaya kundi.
So, konti lang ang mga tao dito. Saka, ang lawak-lawak. So, makikita niyo dyan yung background ng MOA. Papunta naman dito. So, makita ito po yung pinakadulo. Kasama ko po yung boyfriend niya. Si Chinese. So, ayan. Tayo na, meron pa doon? So, ayan na. Let's go. Sana. Pastor. Ayan na, guys. So, ayan na. So, marami ako nakikita dito. So, ang ganda ng mga light dito. Oh. Ganda talaga ng mga light dito. Saka, ang ganda din dito ng
Ganda ko nga.
mga leaves. Ayan, oh. So, makikita ninyo na sobra talagang mga ang gaganda. So, ayan. So, pinakita ko sa inyo kaya pag may balak kayong pumunta dito, pumunta na kayo dito.
Yeah.
So, please, paki-like na po lahat pag sino po yung dumadalaw sa YouTube ko. Ayan, meron po akong ano doon, guys. So, ayan. Saan pa tayo pupunta nito? Oh my God, meron pa palang maganda doon.
Kabila.
Ba't di mo sinabi?
Hello.
Oh.
Ay, yeah.
Ayan.
Here, have a look at
Oh. Meron pa pala doon pinakamaganda, guys. Ayan. So, malapit na this one, no? So, ang ganda pala dito, guys. Ayan. Oh my goodness. Ayan, ang ganda ng MOA. Oh, no. So, ayan na, guys. Ang dami dito, oh. Social.
Ay, ang ganda.
Ang ganda, in fairness. Oh my God. So, hindi pa to tapos. Hindi pa to tapos, Day. Yan, oh, hindi pa to bubuksan, oh. Dito po yan sa MOA. Football. So, ayan.
Ang ganda dito guys, sobra. Ayan po yung MOA, oh. Guy! Picture mo ako dito. Ang ganda, oh. So, ayan guys. Ganda talaga ng view dito. Ito po yung bagong gawa. So, ang ganda ng mga flowers dito guys. So makikita niyo. Ayan, kaganda dito. Like dyan. Ganda dito.